Sa pagpapatuloy ng ating estorya. Sa unang araw sa loob ng second trial space, bumabalot ang matinding lamig sa paligid, makikita si Li Wuji, nakasuot ng makapal na balabal, nanginginig habang walang tigil ang pagbagsak ng nyebe, nakaupo siya sa gilid ng isang nagyayelong iceberg, at sa tinig na puno ng inis ay mariing bulong, ang, ang sumpang panahon na to, kayang pumatay ng tao sa ginaw. Napasinghap siya, barado ang ilong sa sipon, at may halong panghihinayang sa boses, sumpang katawan na to, ni hindi ko man lang maramdaman ang hangganan ng chi cultivation, kung hindi ko lang natutunan noon ang ilang set ng paghinga ng mga mortal martial artist, baka patay na ako sa lugar na to sa unang araw pa lang. Lumuhad siya sa nagyayelong lupa, ang mga mata ay nakatuon sa ilang prutas na nakakalat sa tabi, may halong pagkasuklam ang kanyang tinig, ni matinong pagkain, wala sa lugar na to. Dinampot niya ang isa, kagat ang labi, at kinain ito, sa isip niya habang umunguya, mariin niyang isinumpa, ang liit ng bagay na to, ni hindi man lang makabusog ng ngipin, at sa tinig na puno ng panata, wala na, kakayanin ko na lang para mabuhay, napahiya ko na ang master ko sa unang antas, ngayon, kahit ano pa, kailangan kong patunayan ang sarili ko, kailangan kong mabuhay ng hindi bababa sa isang daang araw. Pagsapit ng ikalawang araw, makikita si Li Wuji sa gilid ng isang sapa, uminom siya ng tubig, ngunit agad itong idinura ng malasahan ng lason, mariin niyang isinumpa, demonyo, uhaw na uhaw na ako, parang nagliliyab ang lalamunan ko, tapos lason pa ang tubig na to. Namutla ang kanyang mga mata sa galit, ang sumpang pagsubok na to, patibong sa bawat hakbang. Tumalikod siya, naglakad sa nyebe, at patuloy na nagbubuntong hininga ng inis, kalokohan, hindi ito pagsubok, malinaw na gusto nitong pumatay ng tao, hindi ako naniniwala, na walang paraan palabas, at sa tinig na puno ng panata, hindi lang ako makakalampas sa pagsubok na to, ipagmamalaki ako ng master ko. Sa ikasampung araw, makikita si Li Wuji na nakasunod sa yapak ng isang kuneho, hawak niya ang isang matulis na sandata na parang pana, at mariin niyang wika, ano ba ang tinatawag na pagbagsak, noon, para ipaghiganti ang kapatid ko, araw-araw kong hinasa ang aking espada, pumuputol ng mga bato ng daan-daang libong beses, nagkapaltos ang mga kamay ko, pero hindi ako tumigil, itong kaunting hirap, kaya ko to. Pagsapit ng ikadalawampung araw, nakatalikod si Li Wuji sa bungad ng isang kuweba, matalim ang tingin habang sinisipat ang labas, mariin niyang sambit, pagkain para sa sampung araw to, hindi pwedeng mawala, ikadalawampung araw na, walumpung araw na lang at panalo tayo. Sa ikalimampung araw, hawak-hawak ni Li Wuji ang isang batong kutsilyong siya mismo ang gumawa, kaharap niya ang isang mabangis na snow wolf, mariin niyang ipinahayag, limampung araw kong ginawa ang batong kutsilyong to, hinahasa ng dalawang oras bawat araw, kalahati na ng daang araw na layunin ko ang natapos, at ngayon, kailangan ko itong patayin.
Makalipas pa ang maraming araw, dumating ang ikawamputwalong araw, bahagyang nakasquat si Li Wuji sa lupa, masiglang nakataas ang kamao, hindi alintana ang isang ahas na nakapulupot sa sanga sa itaas, may ningning sa kanyang mga mata habang mariing wika, sa wakas, tapos na ang taglamig, matapos hasain ang aking kakayahan sa pangangaso, mas tumibay ang katawan at mga buto ko, labing dalawang araw na lang, kaya ko to. Ngunit biglang umatake ang ahas, mabilis na kumagat sa kanyang likod, napasigaw si Li Wuji sa matinding sakit, ano yun, napakasakit. Pagkatapos, nang maramdaman niyang bumaon ang pangil ng ahas sa kanyang likod, mabilis na kumilos si Li Wuji, mahigpit niyang sinunggaban ang katawan ng berdeng ahas at, sa gitna ng marahas nitong pagpupumiglas, isinagad din niya ang kanyang kagat. Mariin at puno ng puot ang kanyang tinig habang sumisigaw, ikaw pala, hayop ka, inabot ako ng walumputwalong araw ng pagtitiis, at isang hakbang na lang mula sa aking layunin. Kasunod nito, may halong galit at paninindigan pa niyang idinagdag, kahit mamatay ako, isasama kitang bumagsak. Ngunit hindi naglaon, dahil sa matinding pagod at sa lason na unti-unting gumagapang sa kanyang dugo, sabay silang bumagsak sa lupa, si Li Wuji at ang dambuhalang berdeng ahas, halos pabulong na, may bahid ng panghihinayang ang kanyang tinig habang dahan-daang nilalamon ng dilim ang kanyang ulirat, labindalawang araw na lang, at mapapatunayan ko na kay Master, at bago tuluyang mawala ng malay, mahina niyang idinugtong, patawad, Master, hindi ko pa rin napatunayan ang sarili ko. Samantala, sa paligid ng Floating Immortal Island, isa-isang lumilitaw mula sa kani-kanilang projection trial space ang mga kalahok sa ikalawang pagsubok. May isang napamura, puno ng inis, kung may mata lang ang puwet ko, hindi sana ako namatay, isa pa'y napabuntong hininga sa pagkadismaya, sampung araw lang akong nabuhay, tapos kinagat pa ako hanggang mamatay ng isang lobo, may isa namang humihimas-himas sa likod, ramdam ang kirot, pinlano mo to, di ba, dalawang araw lang ako bago mahulog at mamatay, sobrang hirap gumalaw sa katawan ng isang matanda't mahina. Sa gitna ng usapan, lumapit si Ye Junlin sa likod ni Li Wuji, may bahagyang ngiti at tanong na puno ng pang-uusisa, sabihin mo, Master, ilang araw ka nabuhay at paano ka namatay? Agad na tumugon si Li Wuji, may kumpiyansa at mahigpit na kamao, nabuhay ako ng walumputwalong araw, pero sa huli, inatake ako ng isang makamandag na ahas, bahagya siyang ngumisi, may yabang sa tinig, pero bago ako mamatay, kinagat ko muna hanggang sa mamatay rin siya, paano, astig ba ako? Napatawa at napahanga si Ye Junlin, may pilyong ekspresyon at isang matatag na thumbs up, Xiaoli, panalo ka ngayon. Pagkatapos, ibinaling niya ang tingin kay Zhu Wachen at mariing nagtanong, paano ka naman namatay sa pagkakataong ito? Bago sumagot, yumuko si Zhu Wachen, pumikit, at may bigat sa tinig na nagsabi, ikinahihiya ko, tinamaan ako ng kidlat hanggang mamatay, hindi ko inasahang malalampasan ko ang Tribulation Lightning, pero sa huli, dito ko na binayaran ang aking mga utang, sa kabutihang palad, nabuhay ako ng isang daan at anim na pung araw.
Agad na sumabat si Li Wuji, gulat at humanga, isang daan at anim na pung araw, ang tagal nun, Senior Zhu, kamangha-mangha ka, may pagtataka namang tanong ni Ye Junlin, ang tagal ba niyan ay kahanga-hanga, mabilis na sagot ni Li Wuji, may masiglang ekspresyon, Master, sa langit at lupa, sa konsensya ko, sobrang hirap talaga, at mariin namang idinagdag ni Zhu Wachen, oo, Senior Ye, dapat maging lubos kang maingat sa loob, dahil mawawala ang lahat ng iyong lakas at pagsasanay. Sa sandaling yun, agad na nagtungo si Ye Junlin sa kanyang napiling projection trial space, mariin niyang winika, may bahid ng pananabik sa tinig, mukhang kapanapanabik ito, kaya sasabak na rin ako para magpakasaya, idinagdag pa niya ng may kumpiyansa, sakto, oras na para makita kung anong galing ang kayang ibigay ng aking gintong kapalaran sa antas na ito. Di nagtagal, nakapasok na si Ye Junlin sa kanyang trial space at nagsimula na ang unang araw niya sa loob. Dahan-dahan niyang iminulat ang mga mata, at tumambad ang anyo niyang tila matandang hakluban, hawak-hawak ang tungkod, tinitigan niya ang isa pa niyang kamay at mariing winika, napakarealistiko ng karanasang ito, muntik ko nang akalaing muling lumipat ako ng mundo. Pagkaraan, naglakad-lakad siya sa liblib na bahagi ng gubat, maingat na sinusuri ang paligid, mariin niyang sinabi, naaalala ko sa isang palabas tungkol sa survival, ang unang hakbang ay maghanap ng pagkain at tubig, pagkatapos gumawa ng kasangkapan at tirahan, kung wala ng ibang paraan, maghanap na lang ng kuweba at magtiis. Ngunit bigla siyang napatigil nang mamataan sa gilid ang isang kunhong mabilis na tumatakbo, napataas ang kilay niya at napabulalas, kuneho, parang handog na pista agad pagkapasok ko pa lang, sa hindi inaasahang sandali, bumangga ang kuneho sa puno, dahilan upang mapanganga si Ye Junlin sa gulat, anong kalokohan ito, hindi pa nga ako kumikilos, kusa ka nang nag-alay ng sarili mo. Agad niyang dinampot ang kuneho at masayang winika habang itinataas ito, libreng pagkain na dumating sa pintuan, sayang kung palalampasin, halika, maghanap tayo ng lugar para magluto at magpaapoy. Makalipas ang isang oras, nakaupo na si Ye Junlin sa harap ng iniihaw na karne ng kuneho, habang hinihintay maluto, malumanay niyang sinabi, kung may sarsa lang, mas lalong sisarap ito, pero sayang, nasa gitna tayo ng kawalan, saan naman ako makakahanap? Bigla siyang napatigil sa matinding gulat nang may dumaan na isang dambuhalang oso na hinahabol ng mga bubuyog. Seryoso, hinahabol ng mga bubuyog ang itim na osong yun. Nang makalayo na ang oso, napansin ni Ye Junlin ang pulutpukyutan na nahulog sa paanan ng puno, kumislap ang kanyang mga mata at napabulalas, ano ito, kung gusto ko ng sarsa, bakit hindi pulot ang gamitin, ipahid sa karne ng kuneho, tiyak na kamangha-mangha ang lasa, tumawa pa siya at idinagdag, grabe, ang bango, mas maganda pa ito kaysa sa pagkain ng kebab sa dulo ng karera. Makalipas ang ilang sandali, matapos niyang ubusin ang inihaw na kuneho, bahagya siyang lumingon at winika, busog na ako at kontento, oras na para maghanap ng matitirhan, napakunot ang noo niya sa pagtataka, ha, bakit may malaking kuweba dito?
Agad siyang nagtungo roon at sa harap ng kuweba ay bumungad ang isang ilog na kumikislap sa ilalim ng liwanag ng araw. Napangiti siya at may paghanga sa tinig, may lugar palang ganito, may tubig pa, hindi na kailangang magkampo sa labas, ito ba ang biyaya ng gintong kapalaran? Idinagdag pa niya ng may kumpiyansa, kung ganun, hindi na ako magpapigil. Kinabukasan, sa ilalim ng maliwanag at maaliwalas na sikat ng araw, makikita si Ye Junlin sa gilid ng maliit na lawa, abala sa pangingisda. Mariin niyang sinabi, kahapon kuneho ang ulam, ngayon naman mag-iba tayo ng lasa, tikman natin ang sariwang isda. Ngunit sa hindi inaasahan, biglang nagsitalunan ang mga isda patungo sa kanya. Napatawa siya sa tuwa at gulat, sobra na to, masyado kayong masigasig. Dagdag pa niya ng may kumpiyansa habang tumatawa, nandito ako para maranasan ang buhay sa ilang, hindi para maging pakainin, kung magpapatuloy ito, baka tuluyan na akong maging palaasa. Sa puntong yon, napalingon si Ye Junlin sa gulat nang marinig ang malakas na tunog mula sa labas ng kanyang taniman ng kalabasa, isang baboy ang nabangga ang ulo sa bato. Kasabay nito, mariing inilahad ng salaysay, sa sumunod na isanda't walumpung araw, walang tigil ang pagdating ng mga ibon at mababangis na hayop sa pintuan ni Ye Junlin para sa kanyang kasiyahan. Nagtanim din siya ng iba't ibang pananim sa labas ng kuweba, at naging maayos at napakakomportable ang kanyang pamumuhay. Samantala, sa kabilang panig, nanginginig sa galit ang Sovereign Immortal sa nakikita, tila ba naglalaro lamang si Ye Junlin ng isang payapang farm sa halip na sumabak sa matinding pagsubok. Nang hindi na makatiis, malakas siyang sumigaw, nakaturo sa harap, puno ng puot ang tinig, ang entabladong inihanda ko ay isang napakahirap na pagsubok para sa isang mahina at matandang lalaki na mabuhay mag-isa sa gitna ng panganib ng ilang, idinagdag pa niya, puno ng pagtataka, bakit parang naging kain at inuman lang ito, parang payapang pamumuhay, nagreretiro ka na ba rito? Patuloy ang kanyang pagngingitngit habang nakikita ang iba pang mga cultivator na unti-unting lumalabas mula sa kani-kanilang projection trial space para sa ikalawang antas. Sa dalawang daang araw, matitikman mo ang tunay na impyerno, dagdag pa niya. Ngayon ay may bahid ng paghanga, lumabas na rin ang lahat ng iba pang nagsasanay, hindi ko inakalang may makakabuhay ng lampas dalawang daang araw, hindi masama, hindi masama. Makikita ring lumabas si Hong Chenny mula sa kanyang projection trial space, at agad siyang nilapitan ni Li Wuji, puno ng paghanga, Senior Brother Hong, ikaw ang huling lumabas, napakalakas mo, ilang araw ka na buhay. Bago sumagot, huminga ng malalim si Hong Chenny, ipinikit ang mga mata at winika, makalipas ang dalawang daan at anim na araw, halos hindi na magpahinga ang mga hayop sa pag-atake, maging ang pagtulog ay naging isang luho, idinagdag pa niya, nakataas ang kilay at may pagkadismaya, bukod pa roon, nagsama-sama na sila, tila may organisasyon, at nagbago ang anyo, naging mas mabangis kaysa dati. Nanlaki ang mga mata ni Li Wuji sa paghanga, grabe, nakakatakot na pakinggan pa lang, hindi ako makapaniwalang nabuhay ka ng ganoon katagal, Senior Brother Hong.
Agad namang tumugon si Hong Chenny, may inis sa tinig habang inaalala ang nangyari, ano bang alam mo? Kaya ko sanang tumagal pa, pero napakabilis ng pagbabago at inatake ako ng isang grupo ng mga hayop. Malamig ang kanyang ekspresyon ng idagdag, sa huli, napaligiran ako ng isang kawan ng mga mutadong lobo. Sa ganoong sitwasyon, walang karaniwang tao ang makakaligtas, pero ginamit ko ang isang lihim na teknik ng demonic cult para baguhin ang aking katawan, basta mag-iingat ako, kaya kong mabuhay pa ng ilang daang araw. Ngunit bigla siyang natigilan nang mapansin ang isa pang projection trial space na nananatiling sarado, may pagtataka sa tinig niyang sinabi, hindi ba't sabi mo ako ang huling lumabas, bakit hindi pa siya lumalabas? Agad namang tumugon si Li Wuji, sabay turo sa projection trial space, hindi, hindi, hindi mo naiintindihan, huli na kasing pumasok si Master. Nang marinig ito, palihim nang ngumisi si Hong Chenny, may halong paghamak, at sa kanyang isipan ay nanunuya, ah, ganun pala, si Ye Junlin, tamad at laging umaasa sa iba para pagsilbihan siya, ngayong wala siyang maasahan, tiyak na naghihirap siya sa loob, buong araw sigurong paikot-ikot para lang makakain, iniisip ko pa lang, gumagaan na ang pakiramdam ko. Patuloy ang kanyang bulong habang sa isipan ay malinaw na sumisilip ang iniisip niyang kaawa-awang kalagayan ni Ye Junlin sa loob ng trial space, hindi pa kasama riyan ang impyernong hirap na darating paglampas ng dalawang daang araw. Idinugtong pa niya, may halong panunuya at palihim ng ngiti sa labi, naku, tiyak na hindi ka tatagal ng ganoon, lalabas ka riyan na parang gumapang sa putikan, at sa huli, may malamig na kasiyahan sa kanyang tinig, uupo na lang ako at mag-e-enjoy sa palabas.